Andito tayo ngayon, guys, sa daan. Ayan, mega love shoutout po sa lahat ng mga minamahal kong subscribers at ang aking mga silent viewers, and also to all of my members. At buong Team Melody Aban, mega love shoutout. Ayan, dahil po ngayon ay weekend, tayo ay bibili ng ating panglabang sabon kasi naubusan po tayo. Ang inyong lingkod po ay naubusan ng sabon. Kaya ayan, mabuti po at hindi naulan. So masama po ang panahon. May tatlong bagyong paparating dito sa Japan. Kaya kailangan ng bumili ng sabon samantalahin na wala pang ulan. So ay, ang gaganda-ganda guys ng mga bahay. Ganyan guys ang mga itsura ng mga Japanese house. Ayan, like what you can see, ang mga bubong nila. Pero marami na ngayon guys makabagong bahay. Mga design ng bahay. So, ayan. As usual, dinaraanan namin ang Cosmos Koen. Nagigrinan ang mga puno. At yan, hinapay na yung puno guys kasi nakakanlungan yung ating daan. So, kaya hinapay yung mga dahon na nakayungyong sa kalsada. So, ayan yung dating gandang-ganda akong bahay. Ngayon, kumukupas na yung kulay. Ayan guys. Kumukupas na yung kulay niya. <sighs> Konnichiwa. So, ayan, iba't ibang prutas. May apple, may dates guys. At kung ano-ano pang tanim dyan ni Lolo. Ayun yung grapes. So, lagi yan namumungang grapes na yan guys. Ewan ko ba kung pinuputi niya o kinakain lang ng mga ibon. Ayan. Napakasipag ni Lolo. So guys, hinihingal na ako. Pagbabike pa lang. So bababa kami dito sa ano. Bababa ka. Oo. Diyan. Doon na lang tayo mamaya iikot. Ayun guys, baba kami dito.
Sa big muna tayo. Ang bata po ay nauna, guys. Napakabata talaga ng pangkal na bata yan. Pangkal na batang makulit, guys, yan. Si Kulot. Ay nako, pag nakasama niya si Kulot, makukulot ang bulbul niya. Sa kukulot. Ayan guys, may bunga na ang palay. Lutang na ang bunga ng palay. May nanggagawa doon ng bahay, guys. Sa tuktok yung tao. Nagbububong. Ayan, na ano na ng hangin, guys. O, nadapa na ng hangin yung palay. May cosmos na. Basta may cosmos na. Ayan. May cosmos ng kaunti. Cosmos flowers, guys. Ayan. Meron ng kaunting bulaklak. May sitaw doong Tagalog sa tabi ng house. Sabig muna tayo din sa Kumeri. Meron, wala? Dito guys, ang parking area ng bisikleta. Kaya dito tayo sa tamang parking area. Ayan. Diyan. So, ayan. Oh, ako din. So, papasok na tayo, guys.
Sama naman ang mukha niya.
Ayan, may basket na tayo. Tasty. Akala ko ba gusto mo ng tasty? Yung animan. Ito oh.
Mura yan.
92, 99. Animan tinapay, guys.
Tinapay. Hanap tayo doon ng ano, guys. May mga pagkain. 20% off pa lang. Wala pang masyadong... Hoy!
Wala nang laman yung ano ko. Card. Paano magbayad ng pera?
O, di sasabihin mo. Sabihin mo maglalagay ka ng laman.
Ay, hindi. Pera na lang.
Ay, madali lang.
Ah, madali lang.
No worry. Ano pang bibilhin mo? Bili na. Mabilis lang tayo. Mga milk, guys. Milk.
May gatas ko.
May gatas ka pa? 197. Bili tayo ng isang gatas, guys. Hindi na ako nakakabili ng fish. So, I would like I see the fish. 237, 147, 148. Mga fish, guys. May hipon. Pero ang mahal naman kasi, guys, ng mga hipon. <laughs> Ano, guys? <laughs> Ano yan?
Gatas.
Bacon?
Ah?
Bacon?
Hindi. Ano, cheese tart.
Ah, just start. Guys. Kaunti ang laman. Nato?
May sale dito guys, gulay. Kaso 127 yung ampalaya. May kabocha, oh, 80 plus. Malaki. Malaki siya pero ano, maliit. Malaki pero maliit. <laughs> Magulang na siya pero ano, ang unti. Hindi ko sabihin.
Malaki pero
<laughs> Maunti.
Onte.
84 yen. 84 yen.
Ay, mura na. Mura na.
Sabagay pwede na.
Ting.
Ano?
Tagal natin.
Bilisan mo.
Tapos na.
Oh, dagdagan mo. Ano pa? Malay mo may murang fruits. Ang mahal naman ng patatas, ninjin.
Tapos wala akong pera na.
Jagaimo. Parang gusto ko ng jagaimong maliliit. 169. 169. Kuha ako ng isa. Tara na. Tara na, tara na.
Saging.
Ay, ayaw ko ng saging. Mahal. Let's go na. Wala, walang murang ano. Mahal na. Let's go na. Bayad na tayo.
Hindi ka bumili ng apple.
Hindi na.
Ay, sabaw.
Oh, hawakan mo.
Ay, hindi. Sa iyo nakaharap. Ay, kayo nga ipapalabas na. Ikaw naman ay pambihira ka naman. Ay, no.
Wala na tayo ibang dala?
Wala.
Hindi tayo nagtanggal. Hindi ako nagtanggal ng tubig ng bumili ako.
He?
Hindi ako nagtanggal ng tubig.
Oo, ako hindi.
Oh.
Salamat eh.
Pabuli. Thank you. Cut.
Welcome. Wait lang.
Cut. Pindot.